Hi everyone! I hope this video finds you. Pasensya na, wala akong boses. Medyo may sakit kasi ako ngayon. So, I'm just creating this video kasi sigurado may mga naghahanap sa'yo sa inyo ng mga netizens ko dito sa YouTube. And I'm just here to announce na nahack yung YouTube channel ko with four hundred thousand subscribers na kilala naman sa pagre-review ng motorcycles, and then recently, from last year, ay nagre-review na rin tayo ng mga cars. <clears throat> So, ayun, uh, ganun talaga, nangyayari yung mga ganitong bagay. I already tried to reach out kasi nangyari na rin to before, pero natulungan ako ng isang nag-aayos ng mga YouTube and other platforms. Unfortunate, unfortunately now, may initial kaming uh, naumpisa ng conversation, but hindi pa rin siya nagre-reply pa. So, I'm still hoping na ma-recover. Pero just to be honest with you guys, I'm already rethinking to retire dito sa YouTube because sa mga hindi na nalalaman ng iba ay hindi na rin, hindi na rin naman po ganun kalaki yung kinikita ko sa YouTube dahil kumina na yung enga- yung engagement, yung attention span ng tao para sa mga long format. Pero nakakatuwa lang dahil nangyari to, I think, May twenty-nine or thirty ng madaling araw. Nangyari itong hack sa akin ng two A M. And then, may sakit ako. Punta pa rin ako sa event. Nandun lang ako sa isang food court. Papahinga. Coffee break. May lumapit sa akin na isang pamilya. And they're so happy to see me dahil enthusiast daw yung asawa niya sa motor. Kaya lagi pinapanood yung mga reviews ko sa motorcycle. So nakakatuwa kasi may ganong legacy na tayo na naiwanan sa YouTube. At dito rin talaga kasi ako nagsimula. So sad nga lang na all that footprints, na lahat ng hard work and efforts natin for so many years can just be gone with just a snap of a finger or sa paggising mo biglang wala na. But it's okay. Uh, I accept that kasi ganun talaga ang buhay. Hindi naman siya palaging all sunshine and rainbows. But it doesn't mean na hindi ko ginagawa ng solusyon. I'm still finding a way na masolusyonan siya. Pero deep inside, I'm already diverting my attention to put my energy doon sa kung anong meron pa at hindi nawala, which is yung aking other platform like Facebook, TikTok. I also have Instagram pero hindi naman din ganun kadami followers ko, nasa six thousand lang. Pero pinakamarami is Facebook and TikTok. So maybe I'll just concentrate doon sa mga short form content, or if I come back here sa YouTube is something na I don't know kung magiging ganun ka-active pa rin ba ako. Kasi what I'm doing sa YouTube right now, I'm still active sa mga ilang motovloggers na marami ay nawala na. I'm still active because nafe-feel ko na I have the responsibility now to serve to people. <clears throat> Kagaya ng kung bakit ako nagsimula. Kasi gusto ko matulungan yung mga bibili pa lang ng unit nila, motorcycle or cars, na makapag-decide kung ano yun yung bibili nila, kung sulit ba yan, lalo na especially kapag may bagong labas. Given the fact na hindi naman na ganun ka profitable yung kinikita ko sa YouTube, meron pa rin naman, pero hindi na ganun kalaki na kayang i-cater lahat ng essential needs namin na or bubuhay sa akin. Meron pa rin, pero siguro yun yung something na kinikita ko doon, pinapasweldo ko na lang din sa editor nun. Ganun na lang kaliit yung kinikita ko doon. Pero still, nag, uh, nag-upload ako na nag-upload doon because I know meron ako responsibilidad doon sa mga nagtiwala sa akin for how many years na bigyan pa rin kayo nung hinahanap ninyo na niche kung saan nyo ako nakilala. Way back twenty nineteen ako nakilala sa uh, nagkaroon ng first ever na nagka-traction sa YouTube. Pero twenty seventeen nag-upload na ako. Walang traction kasi I do personal vlogs, travel vlogs. Then twenty nineteen, I started to review yung first ever motorcycle ko, Mio Soul i one two five, kasi noong mga time na yon si Sir Sak pa lang ng makina yung kilala na nagre-review. Sabi ko, bakit kaya hindi nare-review itong Mio Soul, yung M three lang, yung Mio i. So I decided na i-review siya. At ang dami nanood. Tapos, I can boldly say na isa ako sa nagpasimula ng mga comparison video.
Kasi kalalabas lang ng Honda Click one two five noon at pinag-compare ko silang dalawa. Ah, naglakas loob lang ako kasi sobrang daming hate comments noon kasi way back then hindi pa katanggap-tanggap sa tao yung mga comparison video na yan kasi brand wars daw. Ang daming criticism eh as a start as a startup YouTuber by that time, hindi pa ako sanay sa mga kritisismo. Kaya pag gumigising ako sa umaga, nilulunok ko na lang yung mga negative comments. Pero I didn't start from money kasi nagkaroon lang kami ng internet na sarili namin nung mga nasa around twenty-four thousand YouTube subscribers na ako. Way back then, napakalaking numero na talaga ng twenty-four thousand subscribers. YouTube pa. YouTube yung isa sa mga pinakamahirap na platform na mag-grow. Kaya right now, actually, I still have the confidence kasi I'm not just a YouTube channel. I already created a name, a personal brand. So if I decided to continue, I know na marami pa rin sa inyo ang susuporta. And binubuhusan talaga namin ng atensyon at hindi na basta-basta yung mga release natin na video. So right now, medyo I don't really know kung anong mga next step ko. Ah, di ko alam kung mag-upload pa ako. Siguro, ang pinaka magagawa ko na lang ay i-upload ko ano pa yung mga videos na nasa akin. Recently uploads lang kasi I want you guys to have something to watch. Kapag ka kasi sinearch ngayon yung Ned Adriano, completely wala na kayo mapapanood. Pero alam ninyo yung mga luman-luman-lumang videos ko, sobrang dami pa rin nanonood kasi ganun siya karaming tao natutulungan to decide kung anong motorsiklo yung bibili nila. And also, kung nabili na nila yung motor, pinapaulit-ulit pa rin nila yung review na ginawa ko just to make them feel that they made the right decision, just to double check. So, I think from time to time, but I cannot promise that I can be still active. So, this is my second channel na may na-upload ko dito something na random. Uh, this is originally made, sana, para mag-podcast. So, ngayon, uh, dito muna ako mag-upload ng any updates. I'm also into self-help and self-development na category. Yan yung mga personal na pinapanood ko naman sa aking YouTube.
I also want to help people na kagaya ko is nagsimula sa wala and they want to start uh, financial freedom through digital assets kagaya ng pagva-vlog. Gusto ko rin sana makatulong sa mga tao na ma-achieve nyo yung freedom because I also came from corporate job. Uh, licensed professional teacher po ako dati and then I turned into a call center agent. Trabaho din po ako sa B P O before ako nag full-time uh, sa content creator. Ginawa ko po kasing inata ang atake ko po kasi is entrepreneurial sa content creation or I uh, treat it like a business. Ang mga approach ko po sa pag-create ng content is like business. Yung iba kasi is traditional, they don't find social media as a business kasi ang nakikita nila is you should have a physical store, a storefront, yun yung business. Pero nasa new money world na po tayo, so these are the new ways to earn money. As long as you have your digital asset, it's just happened to be na yun nga lang, it's uh, risky. Kagaya niyan, I built it for years and sa totoo lang, uh, I'm still hoping na mabawi. Pero nung sinearch ko, alam nyo kung magkano yung four hundred thousand? Ayon kay ChatGPT, at least mabebenta yun ng nakahack. Kasi for sure bebenta nila yan eh. Kaya mainit ang YouTube. Kasi universal yan eh. Kahit sa ibang bansa, bibili na at bibili ng YouTube channel because there are some businesses there that don't want to start from zero at bibili na lang sila ng followings or some account na may subscribers na. At alam nyo ba kung magkano ang bentahan ng four hundred thousand subscribers? It is at least sa peso ay one point five million to five million pesos. So, uh, I cannot expect talaga for it to be recovered this time around. Kasi if you are someone na makukuha mo yung YouTube channel na yon, di ba? Uh, you, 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 you will really fight for it because that's a big amount. Pero it doesn't mean that I will not fight. I'll still fight, but hindi ko ibibu-, ibubuhos yung buong energy ko or magmumukmok doon lang sa bagay na yon. I'm already aiming my focus sa mga next step na pwede kong gawin, which is mag-focus sa mga short form content na meron ako, Facebook and TikTok. And siguro, if meron pa rin ako mga invitation or if I have a chance, I will still upload from time to time here yung mga gusto ninyong content which is about motorcycles. Pero if not, maybe this is the sign, uh, for me to restart or reboot my YouTube channel. If I'm going to create a YouTube channel again, I don't know if I wanna be uh, the same uh, Ned Adriano. Maybe I want a different, a different personal brand. Maybe this is a sign for me to restart a personal brand, yung kung ano talaga yung mga gusto kong ipalabas, which is I want to really help and inspire other people. Doesn't matter to me the views, doesn't matter the subscribers. I just want to help some people. I, wa- I want to share my personal experiences. Nasa ganong, nasa ganong, uh, ano ko, uh, pag-iisip ngayon. Da- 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 Nagdadalawang isip ako. If I will still continue the reviews or I'll, I'll go with what I want to do. Since bago, bagong YouTube. So, hindi pa ako sob- sobrang decided dun. I will just leave it here. And ginawa ko lang to because I know uh, I owe the responsibility to report what's happening kasi hinahanap nyo ako sa ibang platform. Sad nga lang kasi yung ibang platform is yung engagement is hindi stable. Only YouTube is the most stable social media platform that I know. And even the A I or the ChatGPT, lagi nilang pinopokpok yung YouTube na dapat may YouTube ka. <clears throat> Sad nga lang, ito yung nangyari sa atin. So, uh, pray for me, yun na lang ang may, tutu- may tutulong, may hingi ko na tulong sa inyo. Or if you can uh, help me to reach out to someone that can help me retrieve my YouTube channel, uh, walang, walang problema, no doubt. I'll continue what I'm doing. I'll serve uh, sa mga Pilipino. Kasi yung YouTube channel ko, I think it's just more than a, a channel eh. Kasi it already have a strong niche na napaka-importante talaga sa mga motorista nating mga mga Pinoy. And even makakarating pa sa abroad, lalo na yung mga O F W. Pag uuwi sila, ang dami kong mga O F W na viewers. So, it really helped a lot of people kung ano yung madedecide nila na kotse, lalong-lalo na na motorsiklo to buy. So, eh, uh, yun lang. Uh, this is just raw. Uh, kailangan ko lang gumawa ng video for you to find me here on YouTube. I hope you find me. And as always, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye for now, guys.